Kamusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti.
Yon, what's up, mga kapangga? May naisip po kaming kuan. Ito, kakaiba ito, pero talagang napakasaya po nito, mga kapangga. Kasi ang gagawin po namin
ay pupunta po kami sa alanganing lugar at doon po kami mawawala ng gasolina.
Kung sino yung maswerteng followers natin na mayroong mabuting puso, siya yung magkakamit ng grocery, bigas at saka cash. Magkano yung cash natin? <laughs> Magdrama na tayo at maghintay ng followers kung sino yung tutulong. Yun, what's up, mga kapangga? Baka po mayroong followers po kami dito sa <laughs> kuan.
Papuntang Casiguran po sa ano, sa Barangay Punong. Naubusan po kasi kami ng gas. Gawa ng sira po yung ano namin, yung gauge ng motor.
Yan, mga kapangga, baka may followers po natin dito, pwede pong makahiram ng gasolina po kahit konti lang. Makarating lang po kami sa gasolinahan kasi malayo pa daw yung pagasolinahan dito, mga kapangga.
Kapangga, napakainit pa naman po.
Barangay Punong, mga kapangga. Nandito sa Barangay Punong kami. Straightan lang sa kalsada. Yan, nakayelo ng damit. Yan, makikilala niyo mga kayo, mga kapangga. Baka may followers po tayo dito na mabuting puso. Yun, nandito na kami, mga kapangga. Yun, grocery and 10 kilong bigas. At syempre may cash pa tayong ibibigay sa magbibigay sa atin ng gasolina dito sa kalsada. Yun.
Naghihintay po kami ng isang taong pupunta po dito na may dalang gasolina. At syempre, dahil sa kanyang mabuting kalooban, ay susundan po natin yan ng grocery at 10 kilong bigas with cash.
Makakaraos din. Mga gabing mapang...
A few moments later.
Naubusan po kamo gasolina?
Iyo ngani. Hello po, kapangga.
Mabakal kita.
Diin?
Gasolina, dyan,
Diyan po, igwa dyan, didi.
Didi, igwa didi.
Oo, sa unahan.
Utol ko, ing opo na.
Gasolina?
Kaso, wala ngani kami cash na dara, kay naubos.
Ha?
Cash.
Igwa ko didi sa GCash.
Ha? O sige, GCash na lang. Taga diin ka?
Sa Casiguran.
Casiguran ba? Lumay. <laughs> Prank lang! Prank lang! May hiratag kami! <laughs> Kapangga! Sige po, bye-bye po. Hatag mo na lang kaniya na 500, ha?
Yeah, salamat.
Sige. Yun, hinatag na lang kay kuya kasi halos sabayan po kamo na duwa.
Iyo, iyo.
Kaya siya, gusto man niya magtabang, magdarahon man kami dito. Kaya di man ta aram. Pagka siya, hatag mo na lang ini kaniya.
Iyo, iyo, salamat.
Hatag mo na lang kaniya, hatag mo na.
Iyo, iyo.
Fire on fire will normally kiss with this much desire together.
Sabayan kasi ang duwa, sabayan. Sige po. Bye-bye. Sige po, ingat, ingat.
Salamat po.
Salamat.
Don't let them ruin our beautiful rhythm.